Okay.
Salo sa punay.
Yung itong mga lechon po. Yung ating delivery man. Yun na, shout out! Mm. Buak siak. Kaon na sa bulanghoy. Aum. Aba! Diha na ka nagmaniobra, ha? Sugda na gini mo ang kusina, ha? Yan. Gawa ng hagdanan si Chikading. Atras tayo ng konti dahil may nag-concert doon, mga boss. Bawal. Uh, meron nga pa tayong uh, six heads today, mga boss. Naga, nagde-deliver pa lang si Omar. Same kahapon, isa lang din uh, this morning and uh, this afternoon, lima. Kaya luto lang tayo ng uh, ulam ng ating mga lechonero po. Ginataang tulingan. Uh, ngayong umaga, mga boss, apat na sako na uling lang yung nakuha namin. Buti na lang, meron pa kaming isa na tira kahapon. Kaya buti na lang talaga dahil uh, anim lang yung order, mga boss. And hopefully bukas maka hatid na yung mga supplier para makabiyahe tayo bukas, mga boss, kung merong magte-text na ready to pick up na yung mga uling. Yun na for sure sa Saturday meron tayong kukunin sa Albor. Mahigit, mahigit twenty sacks, mga boss. Yan ay gamitin natin, yan ay gamitin natin sa ano po, on Sunday. Meron tayong uh, almost forty heads para sa pistahan ng Loboc. Okay? Salang na yung lima, mga boss. Uh, meron pa tayong isa na patatamaan para kay Bintoy ng Bureau of Fire and Protection, mga boss. Sa B F P. Salamat naman, luminaw, lumiwanag na yung panahon po. Ah, init kasi na sa area. Yung dalawa lang ni Boss Kaki nagpatama. Ito naman. Yan. Yung hagdanan ni Chikading. Forma na ho. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata, Cagayan de Oro. <laughs> Sibo, sibo, sibo. Pila ka ang? Ha? Tulo? Mo connect pa ba na sa hagdan na pod para sa ano eh? Ha? Hmm. Ag, para dito. Hmm. Ah, kabalo na mo anay. May mo kwenta na. Ha? Oro, oro, plata, mata, Cagayan de Oro. Hmm, no mo mo. Asa ka?
Ari na po ko sa akong Cagayan de Oro are.
Ang kape mo di ay. Bugnaw ra, bugnaw. Boss, murag taon na gyud murag na napabayaan na gyud nato atong negosyong sabaw sa ubos ani ba? Ha?
Busy lang, busy.
Ang lansaw na to. La, wala ba? Sabado wala. Sa Sabado Domingo, Loboc.
Ugma, last time na kapon.
Oo. Next week na lang jud mi, pasensya na.
Yawa mo.
Mga ilang weeks na rin kami hindi nakatinda ng lansaw mga boss.
Hindi, kuwang po tao.
No, kulang kasi kami ng tauhan. Mga tindero namin.
Pwede ano oh?
Day, ha? Alin, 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 alin?
Pwede ka nung katog. Yan. Uy. Lanot.
Kinulang kami sa tao mga boss. Na sa awa ng Diyos po is uh, halos pumapalo ng uh, ten heads every day ang ngayong buwan.
Harus bahon mo yan.
Hmm. Kaya hindi ko pwedeng patindahin yung mga kasama natin dito sa Baluarte pagka ganung ano po, uh, busy na dito sa buong araw dahil kawawa naman po. Magiging last super laspag na. Ngayong weekend siguro hindi na kami makatinda ng Buwaksiak dahil yun nga Sabado and uh, Linggo yung kapistahan ng Loboc at meron tayo dyan mga boss.
Kape yo. Yung kape dai?
Almost forty heads po.
Mana ka pangape?
Hello! Uy, ano nga? Gama na pagkaglatayan. Isi, na may linsa di ay. Mao na ni, pultahan nila. Standard. Kay bili tayo ng humandaan sa hmm, doon sa Ball Triumph mga boss.
Jam jam.
Jam, saka ano po, pintuan na ready made.
Pintuan.
Ikabit na lang pag uh, dating dito mga boss. Mm. Pwede ko sakod sa kuan lan. Pila ka plywood didto, pila ka amakan ning didto side ug sa tubangan.
Pat na. Pat.
Hmm?
Duha. Duha.
Okay, mapalitan pohon.
Pat upat ra.
Ha?
Upat upat. Pati nga may.
Patupat.
Di mo na ni kati na.
Mas mas maot og Hardiflex, no?
Asa mo na na sod? Wala ato gawas.
Unsa man?
Bungbungan.
Kamo, sa pabor niyo. Usahaon na nagpalitanan. Siguro bukas masara na yan mga boss. Tapos sa railings na lang dito sa harap. Para pwede nang ano ho, ah, transfer yung mga Stay in natin na transfer na yung mga stay in natin na lechonero, mga boss.
Transfer na ang mga El LETSONEROS.
Oo. Tapos uh, magmontar pa ng hagdanan, yan. Pinatigas pa ni Chikading yung uh, basement ng ating uh, stair mga boss. Cuman, ulian ra imong barina di eh? Ko muli eh. Sira pa yung isa ka ano po. Yung barina. Carbon brush. Wala kaming mabiling carbon brush na kagaya ng nakabit sa isang barina namin mga boss. Lotus kasi yung brand. Wala doon sa ano po. Mga shop. Okay.
Sa ano sipungan.
Yung itong mga lechon po. Yung ating delivery man. Yun na, shout out! Hmm. Buak siak. Kaon na sa bulanghoy. Aum. Okay. So na lang yung umikot para kay Benz Unabia. Ayan.
Balik ko na ako mga tod, o magkuha mo abag o
Uh, delivery mga boss. Na na pick up. Yung tatlo dyan, pick up. And uh, bukas, darating na yung ating mga backup dancers. <laughs> Ay, mga backup dancers na ito bukas.
Mm, mga ay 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 ay.
Mm, mga isbigang.
May I help you? May I help you? <laughs>
Isbigang si Reginald Sagulili ug si Jiro.
Sagbayan boys.
Oh.
Hmm, Sagbayan boys.
Uh, report sila bukas.
Bayan pik.
Total, uh, ano naman po, weekend naman, wala namang pasok. So, pangbaon nila, na additional allowance mga boss.
thirty na, thirty ka buok. thirty ka buok.
Uh, meron tayong uh, mahigit.
Mga taga Sagulili, nakabighani.
Sa ngayon po, mga thirty plus na yung order para sa Lobo.
thirty ka buok. Ang sunod daw yung igwad naman ay.
Ha?
Igwad na.
<laughs> Pida.
<laughs>
Oh. Wala yung tita ron. Wala yung tita. Hmm? Si Chikadeng. Taas pa.
Ambak na ay.
Uh, bukas lang tayo magbili ng materyales mga boss.
Ambak na yun.
Pagkatapos na ma-delivery yan. Dahil dyan tayo kukuha ng pambili ng materyales natin sa mga ano yan, ginansya natin dyan. Uh, bili tayo ng amakan, plywood, saka kung ano-ano pa.
Katas sa ating pinagpawisan.
And meron, meron din tayong ano bukas mga boss. Uh, iputin na oo.
Kana og katong bili dungan na katod. Balik na.
Meron tayong isang belly pa doon, inikot ni Omar. And bukas, meron tayong uh, seven to eight heads po. And uh, wala namang problema yung stock natin. Marami tayong stock dyan. And uh, dahil Friday bukas, tatlong beses kasi mag-deliver yung mga supplier natin mga boss. Lunes, Miyerkules, saka Friday. Minsan meron ding Sunday mag-deliver ng baboy. Kompleto pa tayo sa sizes. Uh, update nga pala sa A S F ng dito sa Bohol, meron pa din mga boss. Ngunit uh, hindi na po gaanong ano po, uh, kalat na kalat. Medyo nakunti na po yung ibang lugar.
Pero ganoon pa rin, na-secure pa rin ng uh, papers, mga certificate yung mga baboy na ihahatid dito sa litson, litsunan po. Hanapin, hanapan pa rin ng taga ano po, uh, munisipyo ng papel. Every uh, traders ng baboy na maghatid dito for uh, ano lang po, security purposes. So yan, hanggang uh, dito na lamang po sa araw nito mga boss. Ang isang uh, masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!
Paalam!
Hmm.